Isang mapagpalang buhay po sa inyong lahat ng mga kapatid at taga-subaybay sa ating channel. Itutuloy po natin ngayon ang ating paksa tungkol sa sinasabing, nabubuhay na ba tayo sa panahon ng wakas? Ito ay batay na rin sa kasaysayan ng ating panahon dito sa lupa. Sa nakaraan, tinalakay po natin ang mga digmaan na nagdulot ng pagkasawi ng maraming tao at nakaapekto sa pandaigdigang produksyon at distribusyon ng pagkain o food security. Gayun din ang pandemya na kumitil din ng maraming buhay at nakaapekto sa pambansang ekonomiya. Mga paglindol sa iba't ibang dako ng lupa, mga sari-saring kaguluhan, mga sakuna, at pagbagsak ng moralidad sa lipunan. Dinagdagan pa ng kaliwa't kanan mga awayan sa kalsada, mga disgrasya at patayan, at aksidenteng nangyayari ngayon sa iba't ibang mga lansangan ng ating bansa na laging laman ng mga balita. Isusunod naman po natin ngayon ang tungkol sa mass deception and AI technology, ang malawakan na panlilinlang sa mga tao sa tulong na rin ng mga artipisyal na karunungan sa teknolohiya. At kung hindi po tayo gagahulin sa oras, ay sasama na rin natin ang tungkol sa malawakan at pandaigdigan na palihim na pagsubaybay at pagmamanman sa mga tao at individual. Ngunit bago po tayo magpatuloy, babanggitin ko lamang po saglit ang tungkol sa katanungan ng isa nating kapatid at matagal ng taga-subaybay na si Herbie. Pagpalain at ingatan kanawa ng ating Ama sa Langit na si Yahuwah. Ang tanong po kasi ni kapatid na Herbie ay kung mayroon ba tayong ipopost na Bible verses sa 49 days ng Counting of Omer. Ginagawa na po ng ating mga kapatid sa Tinawag at Hinirang Ministry ang tungkol sa topic na yan. Para po sa hindi pa nakakaalam, ang Counting of Omer ay ang 50 days to Pentecost, habang idinadaos ang Feast of Weeks na isa po sa mga biblical feast. Kaya abangan po ninyo ang video na yan para pong malaman ng lahat kung kailan dapat magsimula magbilang ng 50 days to Pentecost celebration. Sa ating pagpapatuloy, natapos tayo sa nakaraang video tungkol sa mga epekto ng mga digmaan, pandemya, at climate change at global warming. Ngayon naman ay umpisahan po natin ang ikalawang bahagi ng ating paksa sa mass deception and technology. Ito yung malawakang panlilinlang at artipisyal na karunungan sa teknolohiya.
Napansin niyo ba na sa panahon ngayon, lalo na sa social media, madalas hindi na nagiging batayan ang katotohanan sa mga totoong pangyayari? Sa halip, ang pinagbabatayan na lang ng mga tao sa lipunan ay kung sino ang may kontrol sa kwento o kung sino ang bida sa kwento. Ang ibig sabihin po niyan sa simpleng paliwanag ay ganito. Kadalasan, hindi na po iniintindi ng mga tao kung totoo nga ba ang kanilang napapakinggan at napapanood. Para sa kanila, ang mahalaga ay kung sino ang may kapangyarihan o impluwensya na magpakalat ng bersyon ng kanilang kwento. Ang kadalasang dahilan na maririnig po natin sa kanila ay ganito. Naku, magsisinungaling ba naman yan? Eh, sikat yan eh. Kilalang tao yan. At ang dami pang taga-suporta at tagahanga niyan. Kaya malabong magsinungaling yan. Totoo yan sinasabi niyan. Kaya kahit ano pang sabihin niyan, paniwalaan natin. O kung di naman, ganito ang maririnig mo. Mataas ang posisyon niyan sa gobyerno. Lahat ng sinasabi niyan, totoo. Malabong magsinungaling yan. Kahit ano pa ang sabihin niyan, yun ang tama at totoo. Kaya kahit anong mangyari, maniwala tayo sa kanya. E paano kung nagsisinungaling pala yung sinasabi nilang tao at likas na sa kanya ang pagiging sinungaling at puro kalokohan lang pala ang pinagsasabi? E di napaniwala na yung mga kawawang tao sa mali at hindi totoo. At ang paggamit ng teknolohiya ng ArtificialIntelligence tool ang nagiging pinakamabisa nilang instrumento. Tandaan po ninyo na kahit hindi totoo ang isang bagay sa panahon natin, kayang-kaya nang gawin ang kasinungalingan para magmukhang totoo. At madali nang gawin ang mali para magmukhang tama. Nagagawa ito ng isang tao o grupo na may kakayahang kontrolin ang impormasyon gamit ang social media at iba pang paraan tulad ng ArtificialIntelligence technology. Ang sabi nga sa Biblia sa aklat ng Daniel chapter 12 verse 4 ay ganito: Sa mga huling panahon, lalago ang karunungan. At eto na nga, ang pagtuklas sa mga supercomputers at AI technology ay lalong nagpatibay sa binanggit na talata sa Book of Daniel, chapter 12, verse 4. At the time of the end, knowledge will increase. At kung iisipin at papansinin po ninyo, malayong malayo na ang narating ng karunungan at kaalaman ng tao. Ang malaking pagbabago sa teknolohiya mula noon hanggang ngayon ay talaga namang ibang-iba, hindi po ba? Kayo pong mga batang 70s, 80s, 90s na buhay pa hanggang ngayon ang makapagpapatotoo niyan.
Hindi naman po natin minamasama ang paglago ng karunungan. Huwag lamang sanang gamitin sa mali at kasamaan. Tsaka wala naman talaga makapipigil pa sa paglago ng kaalaman at karunungan ng tao sa mga huling panahon. Sapagkat matagal na ngang ipinahayag sa Biblia na talagang magaganap ang mga ganitong bagay at pangyayari sa mga huling panahon. At masasabi natin na iyan na nga ang isang senyales o tanda na nagsisimula na ang mga panahon ng wakas. Ang nasasaksihan natin ngayon ay hindi lamang mabilis na paglago ng karunungan at pag-unlad ng teknolohiya, kundi ang unti-unting pagbabago ng mismong realidad gamit ang paraan at instrumentong digital. What we are witnessing isn't just a rapid technological advancement, but instead a digital reshaping of reality itself. Mass deception is no longer about hiding the truth. It's about burying it under an avalanche of falsehoods, distractions, and artificial narratives. From deepfakes to algorithm-driven propaganda, lies are now mass-produced, personalized, and distributed at a lightning speed. Ang mass deception ay isang uri ng malawakang panlilinlang at panluloko para ilihis ang isip at atensyon ng mga tao mula sa katotohanan, para paniwalain ang tao sa mali at kasinungalingan. Yan po ang purpose ng mass deception. At hindi lang po ito basta pagtatago at pagtatakip sa katotohanan. Sa halip, ito po ang ginagamit na strategy upang punlaan ng kasinungalingan ang mga isipan ng masa at taniman ng mali at gawa-gawang mga kwento ang mga isipan ng mga kaawa-awang tao. Mula sa mga peking video hanggang sa mga kontroladong balita ng algorithms. Ang laganap na kasinungalingan ngayon ay mabilis nang nagagawa, na para bagang isang mabiling produkto sa merkado na minamaniobra ng isang makinarya ng pabrikasyon na mabilisang naipoproduce para ilabas sa masa. At ang lahat ng ito ay nakabase at akmang-akma sa gusto at hilig ng bawat tao sa sanlibutan. Diyan na po pumapasok ang isa pang instrumento ng teknolohiya na tinatawag na algorithm. Ang isang halimbawa po niyan ay ang simpleng pag-browse ninyo sa Facebook. Kung anong lagi mong pinapanood at madalas na i-view, yan ang laging ipapakita sa iyo ni FB, sa iyong mga feeds. Kaya kung mahilig sa kasinungalingan ng isang tao, o mahilig sa kalayawan, o mahilig sa mga immoral na bagay, at kahit anong klase ng hilig pa ng tao yan, yun ang palagi niyang makikita sa feeds ng kanyang Facebook. Lalo na kung madalas niya itong i-view at nagtatagal pa siya sa pag-view ng kung anuman niyang hilig niyang tignan at panoorin.
Kaya kung ano ang hilig ng tao, ibibigay at papakita sa kanya ng algorithm ng social media app tulad ng Facebook. Kaya hindi malayo na mapuno ang utak ng tao ng kung ano-ano mang kinahihiligan niya dahil lang sa madalas na panonood at pag-view niya araw-araw sa Facebook, TikTok, YouTube at iba't iba pang mga social media platform. How about AI technology? While powerful and promising, is being weaponized to manipulate perception. With AI-generated voices, faces, and even news reports, how can the average person discern what's real anymore? The lines between reality and illusion are being deliberately blurred. Sinasabing ito na po ang ginagamit na sandata sa panahon ngayon upang gawin ang mass deception. Ito pong AI technology na ito. Ito na po ang sinasabi nating nagiging tool o instrumento para magpakalat ng panlilinlang at panluloko sa masa. Ulitin po natin, hindi naman po tayo kontra sa paglago ng kaalaman at karunungan ng tao pagdating sa siyensya at teknolohiya. Ngunit wag lamang po sanang gamitin sa mali at kasamaan. Maganda ang potensyal ng ArtificialIntelligence technology. Ito ay isang powerful tool kung gagamitin lang sana ito para sa tama at kabutihan, para mapaunlad ang kabuhayan ng tao sa lupa. Ngunit sa kabilang banda, ito ay isang instrumento na may kakayahang manipulahin ang paningin at isipan ng tao palihis at palayo mula sa katotohanan. It can manipulate perception of the truth. At itong mga gumagawa ng mga panlilinlang at panloloko at malawakang mass deception ay ginagamit ito bilang sandata at instrumento para magpalaganap ng maling impormasyon at mga kasinungalingan na lumalaganap sa mundo ng social media at iba pang modern science platform upang dayain ang sanlibutan. Kaya paano malalaman ng karaniwang tao kung ano ang totoo? Sadyang mahihirapan ang simple at karaniwang tao na malaman ang pinagkaiba ng ilusyon sa realidad dahil dito. Sapagkat para sa kanilang simpleng pananaw, tila mayroon lamang manipis na hibla na humaharang sa pagitan ng kasinungalingan at katotohanan. Dahil na rin sa ginagamit na salamangka ng ilusyon mula sa AI technology para lituhin ang kanilang mga pag-iisip. Sa pamamagitan ng ArtificialIntelligence technology, kayang-kaya nitong kopyahin at baguhin ang mga boses at mukha ng mga tao. At ang mga balita o news, kung mahina-hina ang tao sa pagkilati sa totoo at peke, ay madali silang maluloko at mapapaniwala sa kasinungalingan. Sapagkat kung mapapansin ninyo sa mga social media app, may kakayahan silang gumawa ng mga fake news at napagsasalita at napapakilos pa nila ang mga taong gusto nilang manipulahin gamit lamang ang mga simpleng litrato.
Kung mapapansin po ninyo, may mga kumakalat na balita at ads sa social media na gawa lamang ng AI o ArtificialIntelligence. Kaya kung wala kang alam, walang alam ang mga tao at kulang sa kaalaman sa mga nangyayari sa mundo pagdating sa teknolohiya, ay madali nga silang madadaya at malilinlang. At ang nakababahalang parte ng usapin na ito, kahit marami nagsasabi na natatakot daw sila sa maaaring mangyari pagdating ng panahon dahil nga sa lumalalang malawakang panlilinlang at mass deception gamit ang AI technology, ay wala naman din daw silang magagawa. Sabi nga ng isang nating kapatid, mga kaawa-awang mga nilalang. Ewan ko, nagbibiro yung isang kapatid natin. Bakit niya nasabi yan? Dahil sa kabila ng mga red flag at nakababahalang pangyayari na nagaganap sa ating panahon ngayon dahil sa maling paggamit ng AI technology, ay tila walang pakialam ang karamihan sa sanlibutan at tila buong-buo ang pagtanggap ng masa sa kaginhawaang dulot ng AI sa kanilang buhay na hindi man lamang nila kini-question ang mga mali at masasamang paggamit nito na nakikita naman nila sa ating panahon. Uulitin po natin, hindi po tayo kontra sa kabutihang idinudulot ng AI technology para mapaganda, mapaayos, at mapaunlad ang buhay ng tao sa lupa. Ngunit kahit naman po sinong may matino at maayos na pag-iisip ay hindi sasang-ayon at hindi papayag na gamitin ang AI technology para gawing instrumento sa kasamaan, lalo na upang linlangin at dayain ang mga tao at papaniwalain sa kasinungalingan. Ang sabi sa aklat ng pahayag ay ganito, And he deceives those who dwell on the earth by those signs which he was granted to do in the sight of the beast. At nililinlang niya ang mga naninirahan sa lupa sa pamamagitan ng mga tandang ipinagkaloob sa kanya na gawin sa paningin ng halimaw. Ang sinabi sa talata ay, He deceives them, those who dwell on the earth. Dinadaya niya ang mga nananahan sa lupa. Ang pahayag na ito sa Biblia ay tumutugma sa nangyayari o mangyayaring malawakang panlilinlang. Katulad na nga ng tinatalakay nating paggawa ng maling impormasyon sa pamamagitan ng digital na manipulasyon gamit ang AI technology. Maaaring ang tinutukoy sa talata ay isang huwad na propeta ng isang masamang sistema sa mundo na gumagamit ng teknolohiya upang gayahin kunwari ang Mesiya. Ngunit pipilipitin niya ang mga salita ng dakilang maylikha sa Biblia at papaniwalain at pasusunurin niya ang mga mananampalataya sa mga maling aral at kasinungalingan. At ililihis niya sila mula sa landas ng liwanag at katotohanan. E sino nga ba ang dumaya at dumadaya sa buong sanlibutan? Hindi ba nga ang diablong si Satanas? Kasama na siyempre ang kanyang mga kampong demonyo.
At yan ang nakasulat sa Aklat ng Pahayag, Kabanatang 12, talatang 9. At inihagis ang malaking dragon, ang matandang ahas, na tinatawag na Diablo at Satanas, ang dumadaya sa buong sanlibutan. Kaya naman ganito ang mababasa natin sa aklat ng Ikalawang Tesalonika, sa ikalawang kabanata, talatang 9. The coming of the lawless one is according to the working of Satan, with all power, signs and lying wonders, and with all unrighteous deception among those who perish, because they did not receive the love of the truth, that they might be saved. And for this reason, God will send them strong delusion, that they should believe the lie, that they all may be condemned who did not believe the truth, but had pleasure in unrighteousness. Ipinahayag po ng mga talata ang pagdating ng isang suwail at makasalanan, at ito ay mangyayari sa pamamagitan at kagagawan ng diablong si Satanas. Ang tinutukoy na darating sa mga talata ay may tila kapangyarihan. Pero siyempre, ayon na rin sa mga talata sa Biblia, ang tila kapangyarihan nitong taglay ay mula pa rin sa pakana ng diablong si Satanas. Gagamit siya ng kung ano-anong salamangka at mahika upang makapandaya, mga pakunwaring palabas at peking himala upang lokohin at linlangin ang mga tao sa mundo. Siyempre, yung mga taga-sanlibutan dyan, bilib na bilib naman sa kampo ng diablong ito. At itong tinutukoy na kampo ng dyablo ay patuloy niyang lolokohin at lilinlangin ang mga taong mapapahamak kasi karamihan ng mga tao sa mundo ay ayaw tanggapin ang katotohanan na makapagliligtas sana sa kanila. Kaya ayun, pinabayaan na lang sila ng makapangyarihang Elohim sa kanilang sariling pagnanasa. Kaya sila ay patuloy na naloko at nalinlang ng masama. Napaniwala sila sa mga kasinungalingan at wala silang kaalam-alam na sa bandang huli at sa dulo nito, silang lahat ay mapapahamak at mapaparusahan. Kasi hindi sila naniwala sa katotohanan. Mas ginusto at mas pinili pa nila ang maniwala sa masama at gumawa ng masama. Kaya masama rin ang kahihinatnan nila sa bandang huli. Muli po tayong pansamantalang magpapaalam at itutuloy na lamang po natin ang ating paksang tinatalakay sa susunod. At sa huling segment ng ating video title na Mga Palatandaan ng Panahon ng Wakas. Ito na nga ba ang simula ng paghukom? Kaya abangan na lamang po ninyo ang last segment o last part nitong ating video series.
Patuloy po ninyong hanapin ang landas ng katuwiran, tanggapin ang katotohanan at isabuhay ang mga natutunan. Pagpalain po kayong lahat at ingatan ng ating Ama sa Langit na si Yahuwah. Amen. Siya nawang mangyari at maganap. Hanggang sa muli.